Good morning mga ka-Green Thumb! Hindi po tayo magtatanim. Magluluto po tayo ngayon ng tulingan, isdang tulingan. Ayan, alam niyo na kung paano ang gagawin ko sa tulingan. Gagawin natin siyang lumpiang Shanghai. Lumpiang Shanghai with fish. Ayun, ano tawag talaga doon? Fish lumpiang Shanghai. Ayun. Ang gagamitin nating isda, yun nga, tulingan or tambakol sa ibang tawag ay tambakol. Ayan. Hinihiwa na po natin yung ating mga ingredients, yung ating singkamas. Lalagyan natin siya ng singkamas. Pino-pino lang ho para sa ating gagawing lumpiang Shanghai. Yan po, may carrots. Isang carrots lang po at isang singkamas. Lalagyan din po natin siya ng celery or kinchay. Wala po akong nabiling kinchay, kaya po celery na lang yung ating ilalagay. Actually, sa paggagawa ko niyan, laging kinchay ang nilalagay ko kasi mas maaroma yung kinchay kaysa kay celery. Ayan, nagtalop na rin ako ng sibuyas. Dalawang sibuyas po yan, medium size. At saka isang ulo ng bawang. Ayan, ating gagayatin din ng pino, kagaya ng ginawa natin sa mga gulay na ating ilalahok sa ating lumpiang Shanghai. Ayan. Matagal-tagal din po maghiwa-hiwa ng maliliit na yan, kaya tiyaga-tiyaga lang. Ayan, meron tayong 2 eggs. Lalagyan natin tsaka magic sarap. At lagyan din po natin siya ng black pepper. Ayan, paminta. Pamintang durog. Bahala na po kayo kung gaano karami ang inyong ilagay. Tansya-tansyahers lang po ako sa aking mga niluluto. <laughs> Tansyahers. <laughs> Ayan. Masarap po ang aking ginagawang ito kahit po matiltil gawin. Talagang matiltil gawin. Kahit po dalawa lang kami ni tatay. Pag ako'y napapaibig sa mga pagkain na gusto ko ay talagang tinatiyaga ko yung aking pagluluto. Ayan, mura kasi ang ano ngayon, mura kasi ang isdang tulingan ngayon at saka galunggong. Kaya mas gusto kong tulingan yung gawin kasi madali siyang himayin. At saka medyo malaki-laki na yung pinili ko na gagawin, na hihimayin, na gagawin kong Shanghai. Ayan, at matatapos na natin hiwain ang ating sibuyas. Matatapos na po natin hiwain. Ayan na, umpisahan na po natin maghimay. Nahalbos ko na po yung isdang yan at napakasariwa po ng isda. Ayan po, 1 kilong tulingan yung ating gagawing lumpiang Shanghai. Ayan, gaano karami yung lumpiang Shanghai na yan? 1 kilong isda.
Ay, dalawa lang kaming kakain ni tatay. Ayan, mga isang buwan naming ulam yan. <laughs> Mga isang buwang ulam namin ni tatay ang lumpiang Shanghai. <laughs> Di ba? Ilalagay lang po natin yan sa ref. Pag tayo ay nananawa na, ilalagay natin sa ref. At pwede naman nating sa isang araw uli iulam pag tayo ay medyo nasasawa-sawa na. Ayan, natapos na nating hiwain si sibuyas. Pinagsama-sama na natin yan. Sama-sama. Mekos-mekos. Ayan, meron din tayong harina at saka cornstarch. Cornstarch po ang aking inilagay para po crispy siya pagka inano siya. Pagka siya ay pinirito. Ayan, doon natin ililipat sa malaking bowl para mahalo natin mabuti yung ating gagawing lumpia. Ayun. Himayin muna natin yung ating isda. Madali naman siyang himayin kasi konti lang yung kanyang tinik. Malamig na po siya kaya pwede natin siyang himayin. Ayan, himay-himay lang. Tiyaga-tiyaga lang sa paghihimay. Kailangan po tayo nagtsatsaga sa buhay kasi pag hindi tayo nagtsatsaga, ay hindi tayo makakahigop ng nilaga. Ayun. <laughs> Maisingit lang. <laughs> May maisingit lang na. <laughs> Ayan, at tuloy-tuloy po ang ating paghihimay ng ating isda. At maya-maya lang po ay matatapos na ang ating paghihimay. Ayan, madali naman siyang himayin. Ayun, sabi ko sa inyo, madali lang himayin yan. Natapos na nating maghimay. Ay ngayon ay ating paghahaluin yung ating nahimay at yung ginayat na mga ingredients. Ayan, sama-sama na yan sila dyan. Mekos-mekos na yan. Mekos-mekos na ang ating gagawing Shanghai. Masarap po ayan. Ikaw na po ang bahalang magtimpla. Tansyahin nyo na lang kung paano ang pagtitimpla ang inyong gagawin. Lalagyan lang natin siya ng konting asin. Lalagyan din natin siya ng magic sarap. At imekos-mekos na yan. Meron po nga siyang dalawang itlog. Dalawang itlog po yung ating inilagay sa kanya bago natin siya imekos-mekos na. Mekos-mekos na yan. Ayan, malapit na tayong maghalo-halo ng ating mga gulay at isda. Ayan, atin ang hahaluin para tayo ay makapagbalot na sa ating lumpia wrapper. Hinati ko nga pala yung lumpia wrapper kasi ayaw ko ng mahaba na Shanghai. Gusto ko yung maliliit lang. Para madali siyang pirituhin kaysa sa mahahaba. Kasi puputol-putulin din naman. Kaya yung mismong wrapper na po yung hinati ko sa gitna, pinagdalawa ko po yung isa. Ayun po ang gusto kong size ng lumpiang Shanghai. Yung kasing laki lang ng daliri. Ayun, daliri ng matanda, hindi daliri ng bata. Ayan. <laughs> Ganyan po ako magawa. Para ka rin naggagawa ng ano. Ayan, na mekos-mekos na natin. Nahalo-halo ng lahat at napaka-dry na niya. Hindi ko po siya nilagyan ng tubig para po hindi siya mapanis. Iwas panis. Ayan. Hindi naman po talaga siya mapapanis kasi nga ilalagay natin siya sa ref pagka siya ay nabalot na natin. Ang dami, di ba? Sabi ko sa inyo, isang buwan naming ulam yan eh. <laughs> Madami yan, 1 kilo, tapos nalagdagan ng mga gulay-gulay. Ayun, meron na tayong wrapper at sisimulan na nating magbalot ng ating Shanghai. Ayan, hindi pala nakita yung <laughs> aking. Meron din tayong water para sa pagla-lock, para hindi sumabog yung ating binabalot na lumpia. Ayun. Madali lang naman siyang gawin. O, ayun, nakaisa na agad ako. Diba? Dagdagan pa natin ng tubig para po siya ay hindi sumabog. Hindi siya matanggal sa pagkaka-lock. Ayan. Pangalawa na po natin yang paglalagay. At maya-maya lang po ay tayo ay matatapos na. Ayun. O, ayun, ganyan lang siyang kalalaki. Sabi ko sa inyo, ganyan lang kalalaki kasi laki lang ng daliri. Yung haba niya, hindi yung taba niya. Ayan, natapos na. Tingnan nyo kung gaano siya kadami. <laughs> Natapos na natin balutin yung ating lumpiang Shanghai. Natapos na natin. At ngayon ay magsisimula na tayong magprito. Sabi ko sa inyo, isang buwan naming ulam ni tatay yan eh. <laughs> Yan, may natira pa. May natira pang balutin pero wala na tayong wrapper. Kaya ito ay pwede nating tortahin. Ilalagay muna natin sa ref kasi nga hindi natin maluluto ng sabay-sabay. Dagdagan nyo lang ng isang itlog at yan ay pwede nang itorta yung natirang laman. Dami niya, no? Napuno ko yung aking Tupperware. Kaya, ayun, meron pang natirang laman na pwedeng itorta sa isa. Prito tayo. Tingnan natin kung gaano ito kalinamnam ang ating ginawang Fish Shanghai. Yan, ulam namin to ni tatay ngayong hapunan. Hindi na naman siya masyadong lulutuin. Ang lulutuin na lang natin dito eh yung kanyang wrapper. Palulutungin lang natin siya. Yan ang ating lumpia. Lumpia. Meron pa tayo dito ano, tirang ano. <laughs> Tirang ginataan tulingan. Ininit lang ni tatay. Tulingan na naman? <laughs> Talagay na lang yan sa ref dahil meron na tayo nito. Tulingan na naman! <laughs> Masarap kasi to. Pagsawa ka na sa ano, dito muna. Pwedeng iba-iba yan. Iba-ibang luto. Pwede rin siyang isigang. Ang tulingan ay pwedeng isigang. Tambakol. Tambakol ang tawag ng iba dito sa tulingan. Eh, pag malaki daw kasi tambakol. Tambakol ang tawag pag malaki. Yan. Ang ating Shanghai fish. Masarap yan. Yan. Ayun, namumula na siya. Namumula-mula na siya. Ayun, luto na siya. Luto na ang ating crispy lumpiang Shanghai. Aray ko, mainit. <laughs> Kainan na. Tikman na natin kung gaano siya kalutong.
May luya pala rin. Kala ko ba ako? Luya.
Crispy. Sarap. Kain na tayo. Bye-bye! Kakain na. Kain na na tayo. Kain na, tatay.
Ano?
Bye! Thanks for watching. Kain na kami ni tatay. Ayan. Masarap sa ketchup. Malutong. Bye! Mahalagang tips para po sa inyong lahat na naghuhugas ng mga ano, mga malalansang isda. Ito po ay tubig ano, sabaw ng pinaghugasan ng bigas, sabaw. <laughs> Pinaghugasan ng bigas. Kahit anong lansa ng inyong kamay, naghugas kayo ng malansang isda, nag-ano kayo ng mga Anggo ng baka sa kamay nyo. Ito lang po yung ihugas nyo. Kahit hindi kayo magsabon, tanggal kagad ang lansa. Pero kailangan din natin magsabon. Ayan. Walang kalansa-lansa. Yung ako ay naghimay ng isda. Wala pong kalansa-lansa. Ganyan. Ilalamasin nyo lang yung kamay nyo sa tubig na pinaghugasan ng bigas. Ay, okay na okay. Amuyin natin. Wala pong kalansa-lansang naiwan sa aking kamay at daliri. Wala po siyang kalansa-lansa. Promise! Subukan nyo! Subukan nyo ang aking tips na yan. Okay na okay. <laughs> Bye!